Lomi! Yummers! Tapos ganyan kakainin.
Ito masarap.
Oh, sarap!
Sarap.
Ikaw, sarap. Sarap. Thank you! Sarap! Lomi!
Hindi siya, merong, hindi siya sobrang nakakaano, pero iba yung lasa. Masarap talaga ako sa lasa. Kakaiba.
Sarap.
Tsaka bakit? Thank you. Ito ginagawa sa amin, no?
Sarap. Batangas! Hi, Ate Juju! Hi, Emma! We are here!
Hi, lovebirds!
Hi, Katniel! Oh my gosh, si Katniel!
Kiss!
Sarap! Halo-halo. Open na siya, Ate. From Batangas. Sarap! Grabe, ang daming food, oh. May tawilis ng Batangas. Tapos meron ding siomai, isang bilao. Tapos may pakbet, inihaw na baboy, nilaga, more inihaw na baboy. Meron kamatis, itlog na pula, bangus na may palaman sa loob. Oh my God! Tara kain! Good morning, Emma! Busy-busy si Emma. May papaya, oh. Pansit canton for breakfast. Good morning, Ate Juju. <laughs> Sarap. Wow. Hi, Ate Shé. Good morning. Sarap. Emma, sinusubuan mo si Luis? Oh. Luis! Luis! Kain! Ayun, oo. Wow! Smile, Luis! Smile, smile! <laughs> Grabe yung makalo, oh. Puno, oh. Ito din, oh. Nag-outing. Hi, Ate Jojo! Diyan kami tumira. Tapos, sila Sean and Shane, nag-swimming sila dyan kahapon. Ang ganda dito, in fairness. Ayan, oh.
Kumakain ako ng Nova. Sarap. Diba? May pa-vacation house dito rin sa Pinas. Ang ganda naman dito. Oh. Ganda. Guys! Nandito kami sa Batangas. Hi, Bo. Ay. Grabe, hindi ako nakapag-vlog kahapon. Tapos ngayon mag-vlog kung kailan pa uwi.
Hi!
Hi! Dito kami tumira. Hi, te!
Welcome back, back, back! Hi, guys!
Pilipinas version ng ano, hite.
Kite. Kite Kid.
Ano ba yung hite? Sa ano?
Cabin tour.
Oh, ayun. May Pinas version kami.
Cabin.
Oh. Hi, Seth! Ito yung ano namin, financial. <laughs> Ayun na, tinatalikuran tayo, oh.
Oo, oy. Nasaan na yung financer natin?
Ano, ito na, ito na.
Ang may-ari ng CKC Enterprises.
Ito, oh, ayan, ayan. Oh, nag-tour pa kami sa farm yan kahapon. Ang ganda ng farm. Asan na yung itlog ng pugo natin? Hi! Ngayon lang ako nakakita nito. Ang cute nyo. Hi! Tapos may itlog na sila, oh. Ayan, oh, itlog ng pugo. Oy, grabe. Tapos ito, ibang color. Hi! Mangitlog lang kayo ng mangitlog, ha? Sige lang.
Si Luis, nagpuplok siya ng mga eggs.
Oy! Ito yung aming tourist guide dito sa farm, oh. <laughs>
Hi.
Oh, ito, ulit, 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 ulit eh. Oh. Game.
Hi.
<laughs> Oh, kamusta naman kayong dalawa dyan? Cute na. <laughs> Napilitan si siya, ikaw, Sean. Oh, may itlog nga. Doon ang daming itlog sa dulo. Hi! Ang dami! Cute! Sarap! Nakain niya yung langaw. <laughs> Tapos, ayun oh. Ah, mga buntis yan, Chino. Tignan natin to. Oh, may baby.
Pantawid mo. Ah, doon marami doon date doon sa kabila.
Grabe, ang dami. Johnny, are you ready? Kambal kakain din, oh. Isa pa.
Ito ba?
Tita, sarap yan. <laughs> Ate Juju.
Kanya pero gulaman daw, gulaman.
Hi.
Kain na po!
Ano daw?
Andre
<laughs>
Mama LAngge goes to Batangas.
Oo. Say hi na. Emma, say hi.
Kasama ka sa vlog.
Tita, ikaw, ready ka na sa lomi mo?
Yes! Lomi forever!